Will. May all glory go up to you when we reach the finish line and climb over benchmarks. Blanket us with your peace today. Give love at the forefront of our minds and the guiding light for all we set out to accomplish and celebrate. We ask this in Jesus' name. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Please remain standing for the Philippine National Anthem to be conducted by Missus Riela D L Rodelas.
Bayang magiliw, handa awit.
Bayang magiliw, pwersa silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng luwalhating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Be seated. At this point, I would like to call on the District Supervisor of Santa Cruz South District, Mister Warlito P. Constantino, for the welcome remarks.
Kala ko. So sa ating, maraming salamat Ma'am Yuri, sa ating pong M C, siyempre po sa ating mga miyembro po ng Sangguniang Bayan, sa pamanguna po ni Vice Mayor uh, Melvin Ricohermoso and Manuel, sa ating pong miyembro ng Sangguniang Bayan, kay Konsihal Palma, kay Konsihal Isagani Revilla, kay Konsihal Felix, Konsihal uh, Reynoso Balatong, at Konsihal Reboret. Siyempre po, higit sa lahat, ang ating pong minamahal na Mayor, Mayor Marisa Red Martinez, palakpakan po natin. Ayan po. Siyempre pa po, ang ating pong uh, accountant, kay accountant, uh, kay accountant po, Richie, uh, Richie po. Tapos po ang ating engineering sa pangunguna ni Engineer uh, Reynes. Diyan din po ang ating si Engineer Henyo, ay kay Architect Peñarroyo, sa lahat po ng nakikiisa sa gawain ito. Ay nandiyan po ang ating pong konsehal ng bayan, ang ating, ang aming teacher, si Ma'am Nori Karaan. Sa inyo pong lahat, magandang hapon po.
Kami po ay nagpapasalamat na taga DepEd sapagkat at last, ito po ang kauna-unahang A L S Learning Center na maitayo po dito sa ating bayan. At hindi po materialize kung hindi po ninyo po ito natulungan, Mayor at ang ating mga sangguniang bayan. Kami po ay labis-labis na nagpapasalamat at ang makikinabang po dito, ang recipient po nito ay three hundred ninety-seven O S Y o Out of School Youth sa buong Santa Cruz. At ang marami po niyan ay ages thirty and above. Maliit na po yung uh, mga bata na na nag-aaral sa A L S sapagkat sila po ay in school age, kaya hindi po namin sila pinahintulutan na pumasok sa A L S. Mostly po ay age thirty and above na po. Kung mapapansin po ninyo, may pasok po kami na uh, seventy years old po sa A L S. So yun po yung amin. At uh, sila po ay kalat-kalat ang learning center. Kung saan lamang po siya makiusap sa barangay, doon na lang po nagkakandak ng klase. Pasensya po at uh, sinasamantala ko ang pagkakataon, mga Konsehal Meli, nandiyan ko po pala. Na-acknowledge ko po ang iyong presence. Kung si Konsehal uh, Nori Karaan. So sa inyo pong lahat, ang DepEd po Santa Cruz ay taus-pusong nagpapasalamat sa biyaya na ipinagkaloob po ng pamahalaang bayan ng Santa Cruz. So muli po, wini-welcome po namin kayo sa ganitong gawain at sana po ay uh, madagdagan pa po ang uh, building na yan. Ito po ay phase one pa lang. So next year po yata yung phase two. So marami pong salamat. Mabuhay po tayo. Merry Christmas po.
Salamat po ng marami, Sir Wallet, dahil po sa kanyang pagtindig noon sa kapulungan ay uh, kanya pong iminungkahi talaga yung pagtatayo ng A L S building na talaga pong kailangan ng amin po mga mag-aaral sa A L S, at yan po naman ay sinuportahan ng kanyang dalawang uh, kasamang supervisor ng East and uh, North. Talagang hindi po si Sir nagpatumpik-tumpik na ipagawa yan ng uh, resolusyon dahil pagkakataon na po yan para maisakatuparan ang matagal ng pangarap po ng A L S na magkaroon ng sariling building. At ito po yung kauna-unahang A L S building na meron ang bayan ng Santa Cruz na inilaan para sa Alternative Learning System. Kaya maraming maraming salamat po. Siyempre una kay Mayor dahil nag-grant po yung aming uh, request. Alright, so we will now move on to the project description. So may I call on Engineer Joseph Ryan Argenio for this purpose. Palakpakan naman natin po si Engineer.
Mainit ang laban, mainit.
Uh, good afternoon po sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga mayor, kay Vice, Vice Mayor at saka sa mga konsehal, konsehal natin, sa mga chief, uh, sa mga head ng department and chief of ano. Doon sa ating uh, itatayong uh, memo project natin is the construction of uh, A L S Learning Center. Ito po ay itatayo dito sa Barangay Maharlika. No. Uh, ito po ay merong contract amount na three million one hundred ninety-three thousand six hundred ninety-two point eight. At ito po ay na-award noong November tenth, twenty twenty-three. Ang uh, contractor po nito ay na, ang contractor po nito is P N G Construction Corporation. At uh, ang naging source of fund po nito ay yung S E F S B number two, twenty twenty-two. Ang uh, ang target date po nito ay meron siyang calendar days na seventy-five calendar days uh, na makumpleto po yung project. Pero ito po ay hindi yung kabuuan ng uh, A L S Learning Center. Yung total area po ng ating A L S Learning Center is two hundred twenty-eight square meter. At ito po ang, ang matatapos po nito, matatapos po natin ito ay yung ground floor po ng phase one na merong area siya na one hundred six square meter. Sa kabuuan po, meron po itong apat na classroom. Meron po siyang uh, tatlong uh, comfort room at meron siyang dalawang storage. Yung, mat- yung matatapos po na project natin ngayon sa phase one, may mabubuo po tayong uh, isang uh, classroom na pwede pong ang mag-accommodate ng uh, nasa twenty uh, students and above. Ano po. Tapos po ay ang maximum, uh, ah, yung kung matatapos po natin itong building na to, kaya po siya mag-accommodate ng seventy and above na mga estudyante. So, bale, yun lang po. Ang, mag, ang mangyayari po dito sa site, sa project natin, uh, ground floor po siya, uh, along the existing building natin, yun po ang matatapos ng ating phase one. So, kumpleto po siya, meron po siyang tiles, meron siyang uh, naka-tiles po siya, nakapintura, merong mga pinto, tapos nakasiling, uh, merong laboratory, kumpleto po. So, yun po yung nilalaman ng aming uh, project description. So, maraming salamat po.
Thank you so much, Engineer Eugenio. Siya po talaga yung aming kinakausap at kinukumusta pagdating po sa usapin tungkol sa A S Building. So, salamat po, Engineer Eugenio, sa inyo pong positibong pagtugon at pagkilos para maisakatuparan, uh, maisakatuparan ang proyektong ito. And now, ladies and gentlemen, let us hear the ceremonial message of our very supportive municipal mayor, Honorable Marisa Red Martinez. Let's give her a round of applause.
Good afternoon. Warm welcome to each and everyone. Today marks uh, extraordinary occasions as we gather here for the groundbreaking ceremony of the Alternative Learning System Center in our beloved municipali- municipality. It is a momentous step towards empowering our out-of-school youth and giant leap towards a brighter future for our community. First and foremost, I would like to express my heartfelt gratitude to all of you present here today. Esteemed guests, dedicated educators, lalo na po kay uh, District Supervisor Relito Constantino, to our uh, Vice Mayor Babs Manuel, to our Konsehal Arman, Konsehal Justin, Konsehal Isagani, Konsehal Reynoso, and ating pong Pangulo, Felix D., ating pong Bukal, uh, uh, former Konsehal Mary Karaan, sa ating pong mga uh, uh, Konsehal Nelly Aguirre, at ang nakalimutan ko na naman po ang uh, Konsehal <laughs> Reverend, sa ating pong mga department heads, sa inyo pong lahat, sa ating pong kapulisan, uh, fire department po, sa ating pong mga teachers, um, sa inyo pong lahat, um, sa Santa Cruz East District, uh, Vincent uh, Alfante, Rosil Mayores, Vera D. Rebelas, Marinel Rijano, our A L S teachers, Santa Cruz North po, Von Ryan Renel Peñaflor, Michelle Fidelino, Marites Rodelas, our district uh, focal person po, A L S teachers, and Santa Cruz South, Christian R. Constantino, District A L S focal person, Yolanda Ricafranca, Limuel Lustre, Renalyn Rescobar, at uh, sa ating po mga kapitan, sa inyo po lahat, isang magandang magandang hapon po. Magandang hapon po. Uh, unang-una ho ang aking uh, pasasalamat din, lalo na po kay Sir Werlito, sa kanya po mga kasamang district supervisor si Mang Basco and Ma'am Marilu, at sa A L S teachers po natin na talaga pong nagpursige na maitayo po itong building ng A L S. Ano ho? Kung hindi ho dahil sa inyo, ay hindi ko rin naman po ito uh, magagawa na ipatayo sa inyo pong pagpupursige. Dahil po no, kahit nung una pa ho ng first term mayor ko, lagi po nilang inasabi na nakakaawa naman at uh, minsan ho ay sa puno lamang po, o sa isang bahay lamang po sila nakakapag-aral. Ano ho? So, syempre ho, tinutukan po natin ang A L S student uh, noong mga first term mayor ko po, uh, kung ano po yung nai-provide natin, tinatulong po natin sa kanila. Ano ho? So, ngayon ho, dahil sa pagpupursige, kaya palakpakan po natin ang ating po mga A L S teachers. Ano po? Ang ating po mga district supervisors na sana ho ito ay uh, uh, magtulong-tulong po kita. Ano ho, hindi po namin kaya na kami lamang po ng sanggunian na ito po ay maisaayos po natin at uh, pagtulong-tulungan po natin dahil pinangarap po ng mga thirty years old na ito na sila naman po ay talagang makagraduate din po at uh, makapag-aral din po talaga sa isang building, ano ho, na hindi po sila yung nandun lamang po sa ilalim ng puno. Ang aking pong pasasalamat din po sa ating pong Vice Mayor at ang ating pong mga konsihal. Pakita nyo naman po. Tayo naman po ang ating mga konsihal. Yan, ano ho.
Uh, at andyan po ang ating Vice Mayor. At ang, na sila po ay uh, nagtulong-tulong po na, na ayusin po natin at mapondohan po itong uh, building na ito. Ito po may second phase pa po. Ano ho, uh, kung kilala niyo pa po si Bukal uh, Danny Red, ay siya po ay nagbigay ng, siya po yung nagpanukala na ang bawat, bawat munisipyo ay mabigyan po ng uh, two million ng pondo na manggagaling po sa ating provincial para naman din po magamit po ng ating mga DepEd. Kaya palakpakan naman din po natin Bukal uh, Danny Red. Ano ho, nakakalimutan ko. Hindi nagpapakita ay. <laughs> Kaya ho, uh, masaya po ako na ito po, ito po yung pinangarap po ng ating mga teachers po natin, nila Sir Welito, na matagal na po nilang inahingi ay ngayon po natin naibigay. Sana nga ni po, kung malaki-laki pa po ito, ano ho, ay uh, uh, pwede pa natin malakihan. Ano ho? Ano? At third floor? Hindi. Second floor po muna, ano? With aircon. Oho. Siyempre with aircon, kaliit-liit, ano ho? Oh, with aircon, ha? With aircon daw po. At uh, siyempre ho, uh, yung, yung pondo na, ma, na maiibigay po sa atin ng uh, provincial ay uh, dito na rin natin ilalaan para po naman makumpleto po natin ang ating A L S building. Ano ho? So, sa inyo pong lahat at uh, sa inyo pong lahat, thank you so much po for coming over sa mga sa mga tumulong sa akin po mga department heads. Palakpakan naman po natin, ano po, ang mga engineering department po namin na nandyan po at uh, talaga naman po very supportive po sa mga proyekto po natin. Ano ho? So, hindi ko na po patagalin. Alam ko ho, excited na po kayo dahil ang masunod po natin ay ang Land Bank. Ano ho? At uh, sana ho, inaimbitahan ko rin po kayo to join us later po dahil alam ko excited din po kayo dito po sa Land Bank po natin. Ano ho? So, magandang hapon po sa inyo lahat, sa aking po mga konsehal at Vice Mayor. Thank you so much po for all the support po na galing po sa inyo. Maraming salamat po and uh, uh, Bukal uh, Konsehal Mary Aguirre, thank you din. And Ate Nori, Konsehal Nori, maraming salamat po. At sa mga kapitan po natin, maraming salamat po sa inyo lahat.
Thank you so much po, Mayor Marisa. Talagang sa lahat ng pagkakataon, lalo na po sa mga kahilingan ng mga